Aling sulyap dito sa isang altar na to sa dulo. Ito po yung pang-anim. Ganda. Yan naman, oh. Wow. Siya po ang nagniningning dito sa gitna. Magandang tanghali po. Ngayon po ay January 24, 2024. Ngayon po ay araw ng Miyerkules. At nasa harapan po natin ngayon ang aming Capitol Gymnasium, o mas kilala sa KB Gym. At dito naman po ay makikita ang ating mini forest nasa may Capitol Compound. Papasok po tayo ngayon sa ating Bulacan Provincial Gymnasium o Capitol Gymnasium para tingnan ang ating 49th Santo Niño Exhibit na pakikita ko sa inyo ngayong araw na ito. Ayan po, papasok na po tayo sa loob. Ito ang Capitol Gymnasium natin. Wow! Ito yung mga collection na ng ating mga saints. Siyempre, kukuha natin ang ating mga collection dito na exhibit ng ating Santo Niño. Pagpasok po natin, ito po yung entrance natin. Ayan. Siyempre, Sagrada Pamilya. Siyempre, ang ating Santo Niño de Malolos. Sa left side ay Santa Ana de Hagonoy. Tapos, San Joaquin de Hagonoy. Ang highlight po ng ating exhibit ay siyempre ang ating mahal na patron ng Santo Niño de Malolos. Ayan. Ito po yung first stop natin. Ayan. Santo Niño El Labrador de Paombong. Tapos, ayan. Santo Niño El Remedio. Ito yung sa section dito. Ayan, ang daming collection. Ang ganda. Ayan pa. Ito maliit na Santo Niño. Nakita na rin natin ito sa Paombong. Tsaka ayan. Ito yung nakahiga. Siyempre yung Santo El Niño Jesus Dormido. Nakahiga. Ayan, dito naman side na to. Ito po ay Santo Niño de Praga tsaka de Humanidad. Tapos may altar ditong malaki. Wow! Ang gaganda oh. Mag-start doon sa ibabaw, ayun po si Jesus na sa cross. Tapos syempre ang Sagrada Pamilya at mga Santo Niño sa gilid.
Sa section po na to, yung pangatlong section, ito pa rin. Yan ang mga Santo Niño natin. Mag-umpisa tayo dito sa Santo Niño de Kalibo, Santo Niño del Rosario. Ang ganda, oh. Santo Niño Muy Glorioso de Padua, tsaka ang Santo Niño de la Luz. Ito ang cute na Santo Niño, meron siyang parang bahay. Santo Niño de Talentado. Tapos meron po mga naka-enclose dito sa mga glass. Santo Niño Jesus de la Esperanza Macarena. O, pangkaraniwan, yan yung mga ano natin. Mga collection na exhibit. Ito isang mahaba dito sa may left side natin. Punta tayo dyan. Ito yung section na to. Ang ating po palang Santo Niño ngayon dito na nakalagay sa exhibit ay nanggaling pa sa iba't ibang bayan dito sa amin sa Bulacan at yung mga karatig probinsya rin gaya ng Cavite at Laguna. At ito po ay merong halos 366 or more or less 366 na mga koleksyon natin ng ating mga Santo Niño. Kaya ito po ay nakakamangha dahil sa dami ng nilalagay dito tuwing sasapit ang ating Santo Niño de Malolos Fiesta. Ito po yung section na to sa may right side. Ito na, Santo Niño de Redentor del Mundo. Tsaka yung Divino Niño la Redentor del Mundo. Kasi may mga hawak silang mga earth na may cross. Ito naman dito sa side na to. Ito naman po sa side na to ay marami pang koleksyon. Ang gaganda. At ang iba-iba nilang mga pangalan. Isa natin dito sa isa. So, yun. Yun yung Santo Niño. Diba? Dito sa gitna ay mga maliliit. Okay, dito naman sa side na to, ang dami, oh, ang gaganda. Pati yung kanilang mga dekorasyon dito sa exhibit. Pasukin natin loob. Ito po yung loob niya. Wow. Umpisa natin dito sa maliit. Ayun. Ang ganda. Tapos dito sa At siyempre, ang kabuuan po ng ating section na to. O, eto, naka-glass naman sila dito. Ito po yung pang-anim. Puntahan natin. Pang-anim natin. May Birhen. Ano pangalan? Jesu Redentor Omnium. Santo Niño de los Desamparados. Ito. Ito pa. Tapos dito, may maliit na nakaupong Niño. Ito ay Santo Niño del Reposo. Santo Niño de Gracia. Wow. Santo Niño Jesus de la Buena Salud. Santo Niño de los Amparados de Marikina. Ang Marikina pa pala to. Ayan. Ang Marikina itong collection naman na to. Ang gaganda, oh. Ayan pa. Santo Niño de las Estrellas. Santo Niño del Mayor Dolores. Sa ibabaw, Santo Niño del Monte Carmelo. Santo Niño del Pilar. Santo Niño de Buen Retiro. Natutulog. Ang Santo Niño Ba? Ang dami, oh. Wow, amazing. Ayun pa yung sa likod. Tsaka dito rin. At yung nasa dulo, Santo Niño de la Paz. Ayan. Tapos ito naman yung huling stasyon dito sa may side na to. Pakikita ko sa inyo lahat. Yan siya. Ayun. Ayun. Wow. Okay, tapos na po tayo. Dito naman tayo sa gitnang parte na to. Merong layer dito. Ito pa yung mga collection natin. Ang gaganda. Pwede kayong pumili nung magustuhan nyo Santo Niño dito dahil halos karamihan po dito ay napakaganda ng koleksyon ng ating mga Santo Niño. Magkabila po ito. Ito pa. Oh. Ayun. Wow. Oh, dito rin. At meron silang mga pangalan. Masyado marami po yung pangalan. Gaya nito. Sample. Santo Niño de Pasión. Yung isa wala. Tapos ito pa yung second naman dito sa gitna. Okay. So ito po yung pangalawang layer natin. O yung linya. Tapos ito pa sa gitna, meron din isa pa. Ito. Santo Niño de la Luz del Mundo. Ayan. Santo Niño El Pintor. Ayan, napakarami. Eh, pwede niyo pong i-post at i-picturean yung magugustuhan niyo Santo Niño. Dahil dito, ang gaganda po ng mga collection natin ng mga Santo Niño dito. Amazing. Tsaka ito pa. May maliit na Niño nakatutulog.
Hindi makapag-live, mahina signal.
95. Tutulog. Tapos dito sa side na to, nakakabayo naman, oh. 307. Santo Niño de Matimoro. Siya yan. Ito pa. Ay, gusto ko to. <laughs> Ayan. Baka may magustuhan kayo dyan. Oh, ayan, oh. Ito pa. Ang ating mga koleksyon. Ang ganda, oh. Wow. Nakakamangha. Halos karamihan ng mga Pilipino kasi mahilig din sa Niño.
Malaki po ang significance sa atin ng Santo Niño dahil dito po nakikita natin ang ating kabataan din. Kaya po tayo ay syempre gusto natin bumalik sa ating pagkabata. Sa tulong ng ating mahal na patron ng Santo Niño, nakikita natin ang siya ay walang muwang, di ba? At wala siyang kasalanan at napaka solemn ng kanyang pagmumuka. Kaya tayo ay laging nagdadasal sa ating mahal na Santo Niño para tayo ay biyayaan at syempre para maging panatag din ang ating kalooban. Ito po yung last na layer dito sa gitna. Nakita nyo. Ito may kalabaw naman. Los Agricultores. Ay, may hawak na dove. Wow. Amazing. Ganda. Yan po. Ito naman sa dulo na to, itong may maliit na linya dito. Yun. Sa may side naman po nito, dito po tayong galing sa gitna. Ngayon, nandito na tayo sa may kabilang side naman. Ito pa rin yung ating mga koleksyon ng magagandang Santo Niño dito. At siyempre may malaking altar dito. Ito po ay Santo Niño de Paloma de San Miguel. Wow, ganda. Pakita ko sa inyo sa isa. Ayan, parang meron siyang magandang sombrero. Parang duwende. Ito naman parang babaeng Santo Niño. Ayan, may kalapati tsaka krus ng Santo Niño natin. Ito pa. Tataas dito, meron din dito sa in-between, Santo Niño con San Juanito. At ito pa. Ayan pa. Ito naman section na to dito. Apat naman sila. Dito naman, may mga maliliit at syempre meron siyang mga parang memorabilia rin. Ayan. Ito pa isa. Sa babaw. Ayan. Jesus Amante, Santo Niño de Salvador, Peregrino, Jesus Kalinisan ng mga Birhen, Santo Niño de Fatima. O, ito naman yung isang ano niya, dito, kabuuan. Ayun, yung parang altar naman niya dito. Dito naman, ito pa rin. Ang dami, ang gaganda. O, ayan. Ang dami, oh. Wow, amazing. Tapos dito, ito may mga ano din, mga parang altar na may mga ano naman, ilaw. Ayan.
Ganda. Ito pa yung section na to. Puntahan natin. Oh, eto siya. Ayun, may maliit dito na nakaglass. Ang ganda ng Santo Niño nito. Makinis ang muka. Tapos ayan, may mukhang mga ibang Santo Niño dito. Mga matagal na panahon na rin yung iba. Mga antigo na rin. Tsaka ito. Ayan. May nakasombrero. Ito pa isa. Tsaka ayun. Wala silang name eh. Ito mukhang antigo na oh. Nababakbak na yung kanyang muka. Ayan. Ano? Abangan po dito sa amin sa bayan ng Malolos, hindi pa naman nagkakaroon ng digmaang pandaigdig, ay inaabangan na ang ating Santo Niño de Malolos. Ito ay pinoprosesyon sa Malolos kasama ng ating Nuestra Señora de Inmaculada Concepcion de Malolos. At ito po ay nahinto noong World War II. Pero dahil po kay Dr. Luis Santos, noong 1966, pinilit niya po uli na ganapin ang ating kapistahan ng Santo Niño de Malolos. Noong taong 1975 naman po, ay nabuo ang Santo Niño de Malolos Foundation Incorporated. Ang kanila pong layunin ay makatulong sa mga nangangailangan sa pamamagitan ng charity works at yung tinatawag nating devotion din sa ating mahal na Santo Niño. Kaya hanggang sa ngayon po, ito po ay matatag na samahan para tumulong sa ibang tao. At syempre, para din mapakita, ma-showcase ang ating mga Santo Niño. At konting kaalaman lang po, alam niyo po ba na ang ating Santo Niño exhibit, dito po nagmula ang mga exhibit sa Malolos ng mga saint. Dahil po ito ay pinagsimulan ng Santo Niño exhibit hanggang sa napunta na sa iba't ibang bayan, inadapt na ng ibang bayan na magkaroon din sila ng showcase ng mga patron or saints. Nice to know. Sa pinakagitna naman ito exhibit na to, may parang tree of life na ayan, may puno, tapos may nakapalibot din ng mga Santo Niño. Ito yung gaya nito. Santo Niño de Atocha at mga iba pa. Tapos ito pa. Wow! Santo Niño Perdido. Ayan. Ito po ay paikot dito. Tapos meron silang mga parang tubig. Sa gitna may pool. Yan. Na merong aerator. Tsaka meron pa palang mga isda. Oh. Ito yung gitna. Ito po yung palibot nito. Tapos meron din silang mga ilaw. Amazing. Ah, ito pa. Ayan.
O, ayan po yung kabuuan ng bilog dito sa may center. At syempre, ang pinaka-highlight po natin dito ay ito, ang ating Santo Niño de Malolos, na meron ding mga birhen, tsaka si San Jose, at iba pang mga niño na kasama niya dito sa gitna. At napakaganda niya kanilang altar. Tingnan niyo naman, oh. Wow. Siya po ang nagniningning dito sa gitna. Okay, natapos na po tayo dito sa side na to. Ito naman. Yan, dito rin yan sa may right side. Meron din parang altar dito, na parang telon, may telon, parang entablado. Ang ganda ng pagkakaayos. Tapos, ito yung kanilang mga Santo Niño collection. Meron siyang Santo Niño de la Consolacion y Korea. Ayan, nakita natin dito sa Paombong. Tapos, meron din tayo ditong Del Cielo. Ang ganda nitong Del Cielo, oh. Ayan pa, may painting din ng Santo Niño. Ito pa. Ito kakaibang Santo Niño. Dewawa. Ayan, medyo maitim ang kanyang muka. Ayan. Parang Pilipino. Tapos ito naman dito. Ayan, mga antigo na rin to. Ayan. Ito pa. Hanggang dito. Wow, amazing ganda. Dito naman sa side na to, napakarami pang koleksyon ng Santo Niño natin. Syempre, pakikita ko sa inyo lahat para may idea na kayo kung sakasakaling pupunta kayo. At syempre, abangan nyo ang aming 50th, o yung tinatawag nating Golden Jubilee by next year, 2025, sa ating Santo Niño de Malolos, dito sa amin sa Bulacan, sa Malolos, Bulacan. Dito sa may gitna naman ito. Ayan. Ito, Santo Niño, patnubay ng mga palaboy. Meron pa palang ganun, no? Tapos ito, wow, Santo Niño, Salvador del Mundo. Ang dami. Ang gaganda. Ito pa, oh, nagpatitinda, <laughs> balot Penoy. <laughs> Pinoy na Pinoy ang dating nitong isang Santo Niño na to. Siyempre, iba-ibang mga kultura ang sumasalamin sa ating mga imahe ng Santo Niño, gaya ng mga nito. Ayan. Ayan pa. Dami, oh. Wow. Ito pa. Side na yan yan. Pagkatapos po nitong isang altar na to, meron pa rito. Ito na yung huli. Ay, hindi, meron pang isa, dalawa pala. Ito isa. Ayan, yan sila.
Gaganda. Amazing. Ayan, tignan nyo. Ayan. Ayan pa. Mga batang Jesus. May mga nasa sa kabayo, iba-iba ang itsura. Ganda. Ayan po ang second to the last nating Santo Niño. Ayan, yung kanyang parang altar. Okay, dito tayo galing. Nakuha na po natin ito. Meron pa po tayong dalawang section pa. Okay, simulan ulit natin dito sa side na to. Ayan, wow. Ganda oh. Yun, ganda. Yan. Oh, ito na tayo sa side na to. Santo Niño Prinsipe. Iba-iba. Gaganda. Tsaka pwede po kayo magmuni-muni, syempre, habang nakikita natin ang ating mga Santo Niño. Dahil ang kanilang koleksyon ay ubod ng ganda. Syempre, kumbaga nakakabuhay din ng damdamin. Ito ang ganda, oh. Parang babaeng Santo Niño. Ito pa. Oh, ito, dito tayo sa may side na to. Kabila naman. Ayun, ito. Oh. Parang <laughs> batang Jagit na Santo Niño. Santo Niño de Santa Isabel pala to. Santo Niño de Praga. Ayan, ang gaganda. Nakaka-amaze talaga ang ganda ng ating mga Santo Niño dito. Ito, ang ganda rin, no? May krus. Pero ito, syempre, maganda ito. Ganito ang Santo Niño de Cebu. Ito, tama. Ito ang Santo Niño de Cebu. Kasi po, ang Santo Niño de Cebu ay maliit na maitim. Ayan po, ang pinagdaraos natin sa Sinulog Festival. Ayan. O, di ba? Makikita nyo yan dito sa atin sa Malolos. Ayan, pakita ko na sa inyo yung side na to. Yun. O, dito tayo galing. Pupunta naman tayo dito sa may side na to. Ito, oh, Santo Niño de Pasyon. Ayan, oh. Ang ganda ng mga koleksyon natin talaga. At nakakamangha po ang mga nagmamay-ari nito kasi na-maintain nila ang kagandahan ng ating mga Santo Niño.
Ito parang birhen naman. Del Santissimo Rosario, parang si Mama Mary naman siya. Dito, ito isa pa. Yun, natutulog. Para may lobo. Santo Niño Dormido. At syempre, may mga hanap buhay din. Ito ay Santo Niño El Gran Medico. Ayan, physician naman to. Ito yung Demandirigma. Ang ganda. Ito pa. Wow. Maraming iba't ibang mukha ang Santo Niño natin. Kaya nakakatuwa. Ito, De Biago. Ito maganda rin, De Biago. Oh. Mga napili ko. Okay ba kayo doon? <laughs> Sana nagustuhan niyo yung ating mga napipili. Pero halos lahat, wala tayong mapili. Halos lahat ay magaganda. Depende lang siguro sa ating mga, siyempre makikita pa. Pakita ko ulit sa inyo. Ayan po yung side na to. Ito po yung gitna, nakuha na natin. Ito po yung gitna, nakuha na natin yan. Tapos dito tayo sa huli. Ito may huli dito ang altar. Yan, ito yan. Yung altar na to. Yun. O, ito. Ito, Santo Niño de Malolos. Ba, may Santo Niño de Malolos din pala tayong ganitong maliit. Ayan po. Dito ulit tayo sa maliit. Ito yung isa, maliit. Tapos dito, ang gaganda ng Santo Niño natin. Ayan pa. Sa babaw. Ito pa. Maraming silip dito sa isang altar na to sa dulo. Ganda. O, so yan po, ito yung final natin. Yan, nakita niyo yan. Ito na yung malapit sa entrance. Yan na yung huli. Tapos meron dito sila. Ito, dito. Sagrado Corazon. Ayan. Sa iba pang collection dito sa baba. Ito yung baba. Pataas muna tayo. Sa taas. Ayan. Santo Niño. Tapos dito sa may baba. Wow. Tsaka ito. Sa may side na to. Ang gaganda. Tapos, iikot dito sa may side. Meron din dito sa side na to. May ang ganda ng kanyang ayos dito ng Santo Niño. Tapos ang huli dito. Ayun.
Tapos ito yung sa exit natin. Andito naman yung makikita natin yung unang pinuntahan natin. Ito yun. Yan. Ganda. Ito po ay inaanyayahan ko pagdating ng gantong January. Dito sa amin sa Malolos, January 19 to 26. Pero yung 25 kasi, 26 inaalis na. Kaya January 19 to 25, pwede nyo pasyalan dito taon-taon ng aming Santo Niño de Malolos exhibit na iba't ibang lugar pa ang mga koleksyon ng Santo Niño ang dumadayo para mai-showcase ang ating mga Santo Niño. O, kasama natin si Ate Jen. Shoutout kay Raymond tsaka kay paring Eric Kamingan. Ayan. Ingat kayo lagi sa Canada tsaka kay syempre paring Raymond, mamam tayo minsan.
Nagtitripping ngayon, good luck.
<laughs> Bye. Kasama natin si Sir Unyo Malyari ng San Gabriel. Ayan. Shoutout kami sa mga tropa sa San Miguel, sa San Gabriel. At syempre, shoutout po kami. Siya po ay isa nag-facilitate dito ng ating exhibit. Ayan. Shoutout po sa pamilya namin.
Shoutout po.
<laughs> Oo, kasama natin si Nana Bining. Shoutout kami kay Mami Menchi. Ayan. Tsaka po sa mga tiga San Juan.
Kay Tito Ray, Tito Ruth.
Ray, tsaka Tita Ruth. Ayan, Tsaka yung apo niya.
At nakadala niyang apo.
Alfox TV, hello.
Kakaway ba?
Kakaway syempre.
Syempre. <laughs>
Kasama natin si Sir Jules tsaka si Sir Jason. Siyempre, sila tiga Hagonoy sa San Jose, ay Santa Rosario, San Jose. Tsaka San Jose. Ayan, shoutout kami sa pamilya namin dyan. Bye. <laughs> Okay, sa lahat po ng mga hindi pa nakasubscribe, nakashare, nakafollow, nakalike sa platform natin, especially sa YouTube, eh, subscribe na kayo, hit yung notification bell para sa mga updated natin videos na ipalalabas ko sa inyo every time nagagawa tayo ng mga interesting videos. Until next time mga tropax, keep safe and keep moving always. Bye-bye!